So ngayong araw guys, kakabukas nga lang pala ng computer shop kaya magdadala nga pala ako ng yelo. Hindi na kami nabili ng yelo sa iba dahil limang piso din to. Dalawang beses kami naglalagay ng yelo sa umaga at saka sa gabi. Dahil kakabukas nga lang pala ng computer shop, ayan hindi pa puno. Dumiretso na nga pala ako dito sa cooler dahil natulo yung yelo. Napansin ko rin na wala na pala kaming tubig. Kaya inayos ko lang yung yelo at kumuha na ako ng pambili ng tubig. Usually si mama nga pala yung nabili ng supply dito sa com shop. So dahil naubusan kami ngayon, ako na muna yung bibili. Sa kabilang barangay nga pala siya nabili. Kaya pansamantala dito muna ako sa Dali kaso wala na maliliit na tubig. Kaya no choice, ito na lang tagi isang litro. twelve pieces nga rin pala to kaya sobrang bigat. Kaya nag-iisip ako paano ko to bubuhatin pa uwi. Ito nga may basket ako, hirap na hirap pa. Sakto nga rin pala paglabas ko may nakasulubong nga tricycle kaya ayan sumakay na ako. Pagbalik ko nga dito sa com shop may bumibili na agad ng tubig. Kaso hindi pa niya kinuha kasi papalamigin pa daw niya. Yung kasya nga lang pala dito sa cooler, six pieces lang. Kaya ang dami niya nasasakop na space. Yung mga maliliit kasi kasya dito yung dalawang balot. Kaya sa tingin ko never na kami bibili ng ganitong kalaki. Nagulat nga rin pala ako pagbalik ko dahil ang dami na palang player. Kasi guys, after one hour nga pala ng pagbubukas namin, doon nagdadatingan yung mga player. Alas singko na nga pala ng hapon, nakaramdam na nga rin pala ako ng gutom. Kaya nagsabi na ako kay mama na dala niya na ako ng merienda. Naumay na kasi ako sa mga paninda namin kaya sawa na ako. Medyo nauuhaw na rin ako kaya bumili na ako ng plus. Kaso guys, nung pag-inom ko nga pala nito, medyo sumakit yung tiyan ko. Kaya hindi ko recommend na uminom kayo nito kapag walang laman yung tiyan nyo. After ten minutes nga pala guys, nandito na rin si mama. Tinimplahan na nga rin pala niya ako dito ng kape. At syempre yung favorite kong fried donut. Ang sarap nito guys dahil may ham and cheese yung loob. Kaya uminom muna ako ng kape bago kumain. Guys, ano kaya tawag dito sa tinapay na to? Parang pandesal nga pala siya na may breadcrumb. Ham and cheese naman yung loob at sobrang sarap. Nagmumultitasking nga rin pala ako habang nakain. Pansin nyo nga pala guys, yung mata ko pagalaw-galaw dahil naglalaro nga pala ako ng Valorant. Nakikipaglaro nga pala ako sa mga customer ko kaya tuwan-tuwa sila. Habang nainom nga pala ako ng kape, biglang may sumigaw, pengi daw. Gusto ko na nga pala umuwi kaso marami pang player. Buti na lang nandito yung kapatid ko kaya nakipagpalit na ako. Pag uwi ko nga pala guys, sa wakas magagamit ko na rin si Betty. Habang nakatambay kasi ako kay Lolo, nag-aya siya na bumili daw kami ng bulalo. Yung inuwi ko kasi yung bulalo nung nakaraang gabi, nagustuhan niya. Panay tanong kung saan ko daw nabili. Ganon pa naman yung mga favorite na ulam ni Lolo. Ito nga pala yung binila namin, Raymundo's Bulalo Kalabaw. one hundred pesos nga pala kada order. Tinatanong nga rin pala ni Lolo kung paano daw nagagawa yung palambutin. Dalawa nga pala yung binili ni Lolo para sa amin tsaka para sa kanya. Sakto nga rin pala nung pauwi kami, biglang bumuhos yung ulan. Kaya lalong mas masarap humigop ng sabaw. Konti lang sana yung kakainin ko dito kaso binigyan ako ni Lolo ng laman. Eh yung bala ko nga lang pala dito, humigop ng sabaw. Saktong-sakto nga pala to, lalo na taglamig. Tapos yung karne nga pala ng kalabaw natutunaw sa bibig. Kaya hindi ko maiwasan na mapasubo ng kanin. Hindi ko na nga pala nabidyohan pero kumain na nga pala ako ng konti. Syempre pagkatapos naman kumain, panghimagas naman. Pagkatapos talaga kumain, hindi talaga mawawala tong mangga. Sa kakakain ko nga nito, nagkakabungang araw na ako. Bumalik na nga pala ako sa com shop dahil maglalaro daw kami. Kaya ayan, magbabayad na naman si Skincare. Yung first game nga pala namin guys, umabot ng fourteen pesos. Swerte ko dahil panalo kami. At yung second game umabot ng fifteen pesos. Panalo na naman kami kaya hindi ako magbabayad. Tapos yung third game namin umabot ng eighteen pesos. Swerte yata ako ngayong gabi guys dahil wala pa akong talo. Sabi nga pala nila lalaro pa daw sila. Kaya ako guys, uwi na para masarap yung tulog ko.
Uwi na ako guys kasi para hindi na sila makabawi. Grabe oily ko.
<laughs> Kaya yun lang, thank you for watching. Bye bye!